Sobrang dami natin talagang pwedeng gawing investment. Kaya lang ang problem, dalawa. Dalawa ang dahilan bakit hindi tayo nakakapag-invest in spite of the fact na gustong-gusto mo mag-invest. Second, may pera naman tayo eh. May sobra kang pera, may sobra kang five hundred a week, one thousand a week, five thousand a month, and you really want to explore investment. But there is a problem. Believers. So tonight, nandito tayo sa I M G World Center. Dito sa listahan ko, meron na tayong five different investment opportunities na pwede natin gawin. Pero ang tanong is, paano nga ba tayo mamimili ng mga investment? For me, kailangan ayusin muna natin cash flow natin. Yes, sa lahat ng mga fifty years old, ayusin mo muna yung cash flow mo. Kaya like sinasabi, start with the basic. So para makapag-invest ka dito sa mga di-discuss ko, kailangan maayos ang cash flow mo. Ibig sabihin talaga may nasusobra sa pera mo. So it's either increase your income or ayusin mo yung budget mo. Pag nakabili ka ng investment scheme na gagawin mo pero hindi maayos ang cash flow mo, hindi mo pa rin magagawa. So, bago tayo mag-discuss ng detalye, first challenge ni Rockstar, ayusin mo ang cash flow mo. Lalo sa mga fifty years old, there are many ways para mag-increase talaga yung income mo. Try find ways paano mag-increase ang income natin and ayusin mo yung budget mo. Para yung perang masusobra mo, from there, you can decide alin dito yung paglalagyan mo ng pera mo. For example, kailangan monthly makasobra ka ng five thousand, ten thousand. Pilitin mo at least monthly may sobra kang ten thousand pesos para mailagay mo sa investment. First tip. Later. <laughs> Okay, Gilivers, tuloy natin yung vlog natin. Alam nyo ba na sobrang dami natin talagang pwedeng gawing investment. Puntahan, pasukin na investment. Kaya lang ang problem, dalawa. In spite of the fact na gustong-gusto mo mag-invest. Tama, gusto natin mag-invest eh. Second, may pera naman tayo eh. May sobra kang pera, may sobra kang five hundred a week, may sobra kang one thousand a week, five thousand a month, and you really want to explore investment. But there is a problem. Now, these are the different investment na na-discuss. So, ito yung mga companies na partner ng Rampver. So, we have Sun Life Asset Management, Phil Equity, Atram also, and F A M I. So, sa investment na to po, there are ten different investment opportunities. ten ang pwede mong pagpilian na mag-invest. Pwedeng gusto mo ng one year ang pera mo, habang nag-iisip ka kung saan mo gustong invest, that is money market. Then, good news na pwede ka na rin mag-invest on global market. If you want to invest sa Netflix, you want to invest sa Facebook, and other global companies, pwedeng pwede na. May partner tayo that will manage your fund if you want to explore that type of investment. Balikan natin yung dalawang reasons. Ba't hindi tayo nakapag-invest? In spite that you have your money and gusto mong mag-invest. First off, yung pera natin, madaming pinupuntahan. Hindi natin minsan masolid sa investment. Yes, nakasobra tayong five hundred, one thousand. You want to invest. Kaya lang yung pera na yan, pag nagsimula tayong mag-invest, hindi natin natutuloy-tuloy. Sobrang dami nating responsibilities na inako, lalo yung mga nasa abroad.
Masyado tayong maraming gustong tulungan. Hindi ko sinasabi hindi tayo tumulong. Pero if you really want to invest, you have to decrease your responsibility. Kaya kung meron ka ngayong sampo na responsibility, magbuwas ka kahit dalawa lang. Yung dalawa na yun yung pang-invest natin. Next, you have to decrease your expenses. Yung personal expenses mo. Kailangan masaktan ka din eh. To invest, kailangan nasasaktan din tayo eh. Ibig sabihin nun, kailangan nadidisiplina din natin sarili natin. So ano yung current expenses mo that you are willing to give up para makapag-invest ka? For example, hindi ka na lang muna bibili ng damit mo a month. Bawas muna ang pagsisine mo a month. Bawas muna ang pagkain mo sa labas. Decrease your expenses. And consistent discipline. Dapat disiplina natin hindi lang for the first week, hindi lang for the second week. Dapat tuloy-tuloy yan. Alam mo, kaya naman natin eh. Alam mo, bakit ko napatunayan na kaya natin? Na kaya ng team po namin sa I M G Rockstar Community. Very consistent na nag-i-invest kahit mga maliliit lang ang sweldo. Marami po akong members na minimum lang ang sweldo nila. May sari-sari store, D H sa Hong Kong, mga simpleng O F W, pero nakakapag-ipon sila hindi lang sa loob ng isang buwan, sa loob ng isang taon. Kung paano nakaipon ng one million shares one of my members sa mutual fund, five hundred thousand shares yung isa kong member, one hundred thousand shares yung isa kong member. Paano nila nagawa yun? Consistent. They decrease their responsibilities, they decrease their expenses. Na pwede mo rin gawin kung gusto natin. And of course, have a clear goal. Kasi dapat may goal kayo. Like yung mga members ko po sa ibang bansa, mga O F W, ang goal po nila, one day, makauwi sila dito sa Pilipinas na meron silang perang gagamitin nila para mag-start ng kanilang business. May perang pansarili. Alam nyo kaya minsan, nahihirapan tayo mag-focus or mag-concentrate sa pag-invest kasi wala tayong clear goal. I-clear mo yung sarili mo, yung isipan mo. Ano bang goal ng investment mo? Next reason, bakit hindi tayo nakakapag-invest? Given na may pera tayo, yes, may pera ka, gustong-gusto mo. Alam mo kung bakit? Kasi hindi natin alam kung saan tayo magkakaroon ng access. Wala tayong access, hindi natin alam kung paano. Alam niyo, sabi ko nga nung pagka-graduate ko po ng college, nag-start akong magturo. Gusto ko rin naman mag-invest noon eh. Kaya lang di ko alam kung paano, kanino ko lalapit. Wala akong kaibigan, wala akong kasama nag-i-invest. Wala akong access. So ito, sinosolve natin yung problema na yan. If you really want to start your investment, seryoso ka talaga. Kahit nasa abroad ka o nandito sa Pilipinas, we can help you po. Dito sa ating community, I M G Rockstar Community, tutulungan ka namin magkaroon ng access dito sa lahat ng mga nabanggit nating investment. So, ang gawin mo lang, mag-join ka muna sa community natin. Yes, pag nag-join ka, you can explore more than this. Marami kang may explore na investment opportunities. Pero bago natin gawin yon, mag-member ka muna at mag-aaral tayo. Mag-aaral muna tayo ng mga basic, mag-aaral muna tayo ano yung mga preparations. Again, P M me sa personal F B ko. Yan po ang aking personal F B. Mag-P M ka ngayon sa akin kahit nasa abroad ka, pwede kang magkaroon ng access sa napakadaming investment opportunity. P M me, tatawag po ako sa inyo. Let's go, let's go. And kape tayo. Subukan naman natin itong malamig.